So guys, ngayon papunta kami ng Kogyo kasi papa-adapt namin yung amin pong puppy. Ito. Ang name namin sa kanya si Solo.
Si Solo.
Pero ang name daw niya pagdating doon sa kanila ay Panda. Ayan. So medyo maulan ngayon. Punta kami ng Antipolo sa Kogyo. Ayan, yung driver natin ngayon ay si Madam. Say hi, Madam. Pwede. <laughs> Hi, Madam.
Hi!
Kung nakikilala niyo po siya, nakikita niyo po siya minsan sa Senate. Minsan po siya ay <laughs> sa Senate po siya minsan.
Mm, Karos siya.
<laughs>
Karos na
Ayan, so nakakalungkot kasi uh, papaampon na namin ang aming solo pa naman to, bugtong na anak ni Miho.
Bugtong na anak.
Kaya nag-iisang anak pala ni Miho, bugtong talaga no, bugtong na anak. <laughs> Ah, oh, bugtong solo.
Bugtong ba yung tawag sa atong pagpansin siyang ungaw?
Oo. Ay mo ganira nang ginahambal nga ginatawag naton nga minsan talaga ay may mga matan talaga nga sitwasyon kaya ay
Oh, no! Dalawang hulog pa.
ano lang naton. Nakakatuwa lang dito sa tuta na to. Um, one day old or dalawang araw pa lang siya.
Two days.
Two days pa lang siya.
Nahulog.
Gumagapang na siya, nahulog siya sa one day old pa lang ba yun? Parang hindi mga oh, mga two days yata, mga two days.
Two days ata. Two to three, mga tan.
Oh, nahulog agad siya sa hagdanan. Buhay pa naman. <laughs> Dalawang beses nahulog sa hagdanan. Kaya ito, dito kami nadaan sa muulan pa.
Six.